Good morning po mga ka-update. So dito tayo ngayon uli sa dalampasigan namin. Yan. Maaga pa, mayroon na namang namumulot ng pebbles. Okay. So medyo marumi yung aming dalampasigan, pero hindi dumi na basura yan, kundi yan ay mga lusay, no? Natural yan sa dagat. Lalo na kapag medyo malakas yung alon, natatanggal sila sa bahura at napapadpad dito sa dalampasigan. Pero mga plastic, wala pong mga plastic yan dito. Ayan. Tapos ngayon, maraming nagsipaglautan. Ayan, mapapansin nyo, medyo maliliit na yung bangka tignan. Puro ano lang yan mga ka-update, puro disagwan. Ha? Malapit lang yan mga ka-update yung kanilang nilalautan. Mga ano lang, sa sagwan lang sila mula dito ng mga 10 minutes na matagal na yon at normal na sagwan lang yon, na mga 10 minutes lang yung kanilang sagwan. Malapit lang yung lautan dito mga ka-update. Di kagaya sa ibang lugar na talagang kahit na di makina yung ginagamit ay matagal pa yung takbo nila sa kanila marating. So dito sa amin malapit lang. Ayan. Kung napapansin nyo nga pala mga ka-update yung mga tulos-tulos na yan. Ayan. Ayan, maraming tulos-tulos dito sa harap namin. Malapit lang. Ayan. So yan po ay ano, panghuli ng baby lobster. Ayan. Mga tulos na yan, may mga ano yan, simento na may mga butas-butas. Doon pumapasok yung mga baby lobster. So ganyan lang din po kalapit yung hinuhulihan dito ng baby lobster. Unlike din sa ibang lugar na napapanood namin o nakikita namin na sobrang napakalayo yung kanilang nilalautan. So yung ibang mga ano niyan, mga simento ay tinanggal na. So mga tulos na lang din yan kasi hindi pa season ngayon ng baby lobster. So ito na yan mga ka-update. Ayan, nakataas na muna. Tapos hintayin lang pag season, ibabalik na naman sila doon sa diyan sa may mga tulos na yan. So ganyan yung pangkuha dito ng ano, ng baby lobster. Ayan. Napakaganda ng low tide ngayon. Ibas na ibas. Ayan, no? So ganyan yung aming baybayin dito. Dito sa taas may mga pebbles. Ayan.
Although na mayroon ng halong buhangin ngayon, pero may mga pebbles siya. Pero pagdating dyan banda, mga ka-update, ayan, puro na yan buhangin. Yan. Hindi siya putik, buhangin talaga yan. Hintay-hintayin lang natin yung mga naglaot. Praying na marami silang huli. Lapad ng hibas, oh. Kabilaan yan dito sa amin, hibasan. Medyo makulimlim dito sa amin. Ganda ng ibon, no? Wow. Galing. Ayan, oh. Hello. <laughs> Kaya parang mayroon ng mga ilang pauwi, mga ka-update. Okay, malapit na. Tapos yung bandang likod, pauwian na rin sila. Ilan itong pauwi? Apat. Pero yung isa yata doon, banda yung dadaong. Ito na, malapit na. Malapit na, malapit na. Praying na may huli. So, yan na. Tignan natin kung may huli. Okay. Rumpi. <laughs> So, rumpi. Mga 2 kilo. So, ayan, mga ka-update. Bali, isa lang yung huli. Medyo, ano, matumal sa ngayon. No? So, tinulungan ko na lang siya mag-akyat ng bangka kaya hindi na namin na-video doon ng pagsalubong. Ayan. So, thank you very much po sa panonood at suporta. Doon sa bandang dulo ng hibasan, mayroong ano, nanginginas, nanghahanap ng shells. Ayan. So, ito mga pauwi pa rin. Okay. So, thank you very much sa panonood at suporta. Kung nagustuhan niyo yung video ito, paki-like na lang po. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.